Eh, ayan, nayari na rin sa wakas yung pinatabunan na tubo. Dogi, alis ka nga dyan. Dogi, oh, si Dogi. Wait lang, Dogi, at nagpa-vlog kasi ako eh. Wait lang ha. Wait lang. Ayan. Hanggang doon sa may ano. Ayun, dalawa kong ang pusa, oh. Talagang hindi sila makakalapit pag may ibang tao dito. Hanggang doon sa may labas, pinasementohan na. Oh, ayan. Tapos, hanggang doon sa may kunap, pinatakpan ko na ng ano para ano. Hindi ko pa naayos yung ibang ano doon eh. Sa CR, pinalagyan na ng kandon. Para ano, okay na. Hello, Miming! Kayo nga alis ha. Dito lang kayo sa dalawa. Pag may ibang tao kasi, eh, hindi sila makakalapit ay. <laughs> Yan, yung apo niya makulit. Oh. <laughs> Ayan, lumabas na sila. Umakyat na sila sa bakod.
Ako siya.
Ito kasi makulit eh. Yan tuloy, lumabas na yung dalawa. Si Toging makulit din. Sige, hanggang dito na lang.